Episode twenty-nine ng What's Wrong with Secretary Kim. Dito ay nagawa ngang magtungo ni Carlota sa opisina ng anak hinggil na rin sa paghahanda nila sa gagawing pagbisita ng Park Group sa kanila. Nais nitong magpagawa ng t-shirt at uh, maliban pa riyan ay kilalanin kung sino nga ba ang uh, girlfriend ng kanyang bunsong anak. Dahil dito nagawa rin ito ni Carlota na ipakita kay Secretary Kim ang lumang larawan ng kanilang pamilya. At dito ay nagtaka na nga ang dalaga na tila ba uh, na-confirm niya na si Brandon at si Ninja Boy ay iisa. Kaya naman kaagad na tumawag nga itong sa Secretary Kim sa kanyang ate Katrina upang ikwento ang kanyang nakitang lumang larawan. Saka, at sa mga sumunod nga na kaganapan, dito ay naabutan niya itong si Brandon na nakahiga sa sofa, kaya napagkatuwaan ito ni Secretary Kim na gisingin, tawagin sa pangalang Ninja Boy. Parang nakaapat yata dito na tawag itong si uh, Secretary Kim bago tuluyang nagising si Brandon. Subalit sad kasi hindi pa rin dito nagawa or magawang aminin ni Brandon na siya talaga si Ninja Boy. At maliban pa rin, hindi rin dito inamin or ikinuwento ni Brandon sa kanyang mami Carlota na sa Secretary Kim ang kanyang girlfriend. Nang hapong iyon, mula sa office, mula sa office ay inihatid nga rin ni Brandon itong sa Secretary Kim sa apartment at uh, nagmuli ay nagkaroon nga sila ng goodbye and goodnight kiss. At nagpaalam na rin dito sa Secretary Kim kay Brandon na tomorrow daw or the next day ay absent ito dahil nga sa birthday ng kanyang namayapang ina. At hindi pa man nga tuloy nakakaalis itong si Brandon ay nakatanggap siya ng mensahe mula kay Philip. Kaagad na nagtungo ang binata sa lugar kung saan naroon ang kaibigan at dito na nga naglabas ng sama ng loob itong si Philip tungkol sa naging napakalungkot na buhay pag-ibig niya. At habang nagkukwento itong si Philip dito ay na-realize ni Brandon na kinakailangan na pala niyang mamit ang pamilya ni Secretary Kim. Kaya naman kaagad itong nag-text sa kay Secretary Kim at sinabing, I want to meet your family. Payag rin naman itong sa Secretary Kim. Kaya naman kinabukasan dito ay nakilala na nga ng formal ng ama at mga kapatid maging ng pamangkin ni Secretary Kim si Brandon as boyfriend nito. Kaugnay pa niyan ay isinama nga rin ni Secretary Kim si Brandon sa puntod ng kanyang namayapang ina at dito nangako ang binata na di umano ay mamahalin at poprotektahan niya si Secretary Kim. Mula naman sa panig ni Troy, patuloy nga ang ginagawa nitong pag-iimbestiga sa kung ano nga ba ang tunay na nangyari noon sa kidnapping case ng pamilya nito ni na Carlota at Robert. At dito na nalaman ng mamamahayag na maling tao umano ang pinakulong ni na Robert. Hindi ang tunay na kidnapper, bagkos ay ang asawa nitong lalaki.
Yan mga kaibigan, ano, ang buong mga naging kaganapan dito sa episode twenty-nine ng What's Wrong with Secretary Kim. Ilang mga katanungan, bakit nga ba hindi magawang aminin nito ni Brandon kay Secretary Kim na siya si Ninja Boy? At bakit nga rin nga ba kaya maling tao ang ipinakulong nina Robert at Carlota? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan sa talaga namang number one teleseryeng sinusubaybayan ng ating mga kapwa KimPaunians, What's Wrong with Secretary Kim?